Good morning po sa inyong lahat. Ito na naman si Dr. Eugene Tan, ang inyong kaagapay sa tagumpay. So ngayon po, same routine po. Just another day na tayo'y nag-iikot sa mga farm natin <coughs> na kung saan atin pong chine-check yung mga flock health, no? So basically po, ang mga tinitignan po natin sa ganito ay yung mga, syempre, unang-una po sa lahat, physical status ng mga manok. Dapat wala pong mga wet vent yan. Hindi po nagbabasa yung mga puwitan ng manok na indikasyon po na nagtatae. At bukod po doon, dapat po sinisilip din po natin araw-araw yung texture ng dumi ng ating mga sisiw nang sa gayon malaman natin na ayos po ang kanilang mga panunaw. Okay. Tapos ano pa ba yung mga dapat natin tignan bukod dun sa kanilang feed consumption at kanilang mga puwitan? <coughs> Excuse. Kailangan din natin makita yung physical na estado po nila. So ito, medyo natatakot lang ang ating mga alagang sisiw. Pero in general, makikita po natin na malilinaw po yung mga mata, magaganda yung dilat ng kanilang mga mata, hindi po papikit-pikit, no? O, ito, medyo merong isa na manipis. At bukod po doon, dapat po ay atin pong titignan yung uniformity. Yung uniformity naman po, nakikita po yan, bukod po sa physical na anyo, kailangan po weekly nagtitimbang po tayo para ma-monitor natin timbang, makita natin kung talagang nakukuha ng ating mga sisiw na dapat na inilalaki po nila, na kung ang ating pang feeds na ibinibigay ay maganda po ang resulta. Kasama na po doon yung mga supplements at mga gamot. Kaya dapat po napapractice natin yung pagtitimbang on a weekly basis. So, paano ba ang pagtitimbang? In general po, nung araw, 5% ng flock. Pero alam naman natin na napaka-imposible. Katulad po ng mga sisiw dito na napakadami po. So, random sampling lang po tayo. Pero dapat po, wag natin piliin yung pinakamalaki at yung bansot. Kukulong lang natin halimbawa sa isang side o kaya pipili tayo ng isang cage, titimbangin na natin lahat yan. Tapos pagkatimbang po natin, doon natin babalansehin kung gaano po kalayo yung pinakamababang timbang sa pinakamataas na timbang. Doon po natin malalaman yung percentage ng flock uniformity. Pero physically, makikita po ninyo halos walang pinagkaiba eh. Yun nga lang kasi dahil sisiw yan, <clears throat> minsan iba po ang hipo ng bawat isa. Yan, minsan iba ang hipo ng bawat isa eh. Pero maganda po ng sisiw, oh. Ito medyo Tuyo naman po siya, no? Ang ayaw natin yung may mga puti-puting lumalabas dyan. Maaring yung mga ganito nag-recover from wet droppings, no? Pwedeng ganon. Kaya ganyan ang puwitan yan. But in general, makikita natin bouncing baby chicks po talaga ang ating nakikita ngayon at maganda po ang mga dumi, no? So ayan ang mga patuka nila. Naka-chick booster pa po yan. Tapos, i-check din natin yung behavior ng pagtuka. <clears throat> Dapat hindi yung masyadong namimili. Tulad nito, yan, kabagong ikot yan. So, makikita natin, naglalabasan na yung mga ulo. Ulo ng mga sisiw, ayun oh. Yun, dami na. Dami na pong kumakain. <clears throat> Ito po ay around day 10 to day 12 po siguro. Kasi po, sa ngayon po merong nag-debeaking ulit doon. Tsaka nagbabakuna ng IBD, which is ganitong mga age. So siguro po daanan natin saglit, katulad po ng dati, para po yung mga hindi nakakapanood ay inyo po makikita kung ano yung mga ginagawa na dito. <clears throat> So ayan oh. Tignan nyo naman, natutulala sila pero nakikita nyo maganda po ang ating mga sisiw. So madali lang po ang pagmamonitor, pero ito po yung nagiging madali lamang kung lagi po natin ginagawa. Kasi kung hindi naman natin laging ginagawa, hindi natin makikita yung pangit sa maganda. Minsan, nakokompromiso yung ating operation dahil pag sarili natin yung farm, ang inaakala natin na okay na ay na maganda ay okay na. No? Or yung okay na sa atin ay hindi pa pala okay sa iba. Kaya maganda rin yung nakakabisita ng ibang farm. So ayan, so far maganda po ang kinikilos ng ating mga sisiw. Tapos dapat maganda rin sana ang lighting. Dito medyo dim pero mahigit sanay naman na itong ating mga sisiw kaya wala tayong problema rito, no? At bukod dun, yung record syempre will speak for itself. Dapat tinitignan natin yung records. <clears throat> Yung record ng ating mga sisiw, yung mortality, yung dami ng patukang ibinigay, kung nauubos po ba. Yun ang mga importanteng dapat gawin dyan. So ayan.
So far, ayos yan. So yung mga yan, magpapalitan na lang ng pwesto yan. Ito yung mga nag-aantay. Oh. Waiting in line yan. <clears throat> Yan. Tapos tignan natin yung mga kung nagbabakuna na rito. Basically, yung bakunador nila, lumalabas merong isang tagakuha ng sisiw. Ayun, yung nasa taas tagakuha ng sisiw. Tapos merong assistant dun sa baba at nagbabakuna bago nila pinapasa dun sa nagdidibik. Tignan lang natin yung proseso. <clears throat> So mula pala doon, mula dito kukunin. Kukunin nung isa, ipapasa dito sa nagdedibik. So ganun sila magdibik dito. Yun, ganun lang. Mukhang madali lang po yan, pero kasi sanay na yung mga tao dito. <clears throat> May sabit?
Sabit po.
Purol yan eh. Purol na yung ano natin. Purol na kasi yung ating debeaker. So napipilitan silang ibalik para hindi dumugo. Tapos syempre maraming audience. <laughs> At saka ito palang bida rito. Itong putang ina, ito talagang pinaka-idol ko rito. Putang ina, galing na ito. Bilib ako rito sa <laughs> boss ko na to. <laughs> Tapos, pag galing dito, papasa niya naman doon para bakunahan. Ayan. Silipin natin doon siyempre, pag ganito, umepal na tayo at makialam na tayo. Ayan. Tapos lalagyan naman niya doon sa kabila. Yun. <clears throat> Parang lumalabas apat na team, apat na grupo sa isang team. Ayan, oh. So ganun din dito. Bawat linya, ayan, bawat linya, parang apat. Isang assistant, isang nagbabakuna, isang nagdedibik. Ayun, bale parang dalawa. Dalawang nagbabakuna, dalawang nagdidibik, parang ganun. Ayun. So yun mga boss. Ayan, nasilaw na kayo. I hope meron kayong natutunan ngayong araw na ito at sa mga susunod na panahon, inyo pong i-share at ang ating mga videos para makatulong po sa iba. God bless po mga kaagapay.